Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Saga.
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Sadyang matalino at magaling talaga ito ngang si Veronica na hindi nga sukat akalain na ang naglalaman pala ng isang malaking jar na ito nga ay talagang mamahaling jar na talagang pang-export. Hindi mo sukat akalain na ito pala ay mga ipinagbabawal na gamot ang karga nga ng isang mamahaling jar. Kung kaya't nasabi nga ni Veronica kung ano raw ba ang suggestion nito ngang si Tanggol at kung ano ang kanyang masasabi dahil nga nasa loob ng jar ang mga ipinagbabawal na gamot. Kaya't nasabi ni Tanggol na napaka-brilliant idea nga ng kanilang ginawa dahil hindi sukat akalain ng kahit sino man na nandoon nga sa loob ng jar ang epektos na ipinagbabawal nga na gamot. At dito naman na habang nag-uusap nga ito nga si Mr. Con at ang mga Montenegro, kaharap nga itong si Don Gustavo, ay napansin agad ni Tanggol na may napkon, kung kaya't dito nga ay nakita nitong si Ramon Montenegro ito ngang si Mayor Alberto at ang kanyang anak na si Congressman Miguelito, ay agad-agad niya itong nilapitan at sinabi nga dito itong si Ramon na tama nga ang iniisip ko na hindi ka mapagkakatiwalaan, kung kaya't agad-agad nga tinira nito ngang si Ramon Montenegro itong si Alberto Guerrero at sinabi nga niya dito na ikaw ang siyang salarin at ikaw ang maglalaglag sa amin. At dito ay nagpalitan nga sila ng suntok at dito naman ay umabot na nga sa kaguluhan at dito ay nagtutukan na ng baril si Mayor at itong si Ramon. Nasabi naman nitong si Congressman Miguelito na ibaba mo ang baril mo, kung hindi ay pasasabugin ko ang ulo mo. At ito namang si Tanggol ay sinabi nga niya, subukan mong iputok ang baril mo dahil lahat kayo ay uubusin ko at lahat kayo ay babalentwang dito. Ito nga ang salitang binitawan nitong si Tanggol na hindi agad nakakibo at nakapagsalita ito ngang si Congressman Miguelito dahil alam niya kung gaano kahusay at kagaling nga ang isang Tanggol Montenegro na walang pwedeng makatalo sa kanya dahil napakahusay nga nitong si Tanggol na siya nga ang katatakutan lahat ng mga sindikato dahil si Tanggol ang siyang maghahari nga ng sindikato na anak ng mga Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!